Istorya lang mi sa papa na niingon siya nga kamusta sa ko nga gihilak mo mga anak kay imo di ko nung gisuwat dadto kanang naay tanan di kuno to nga property gibaligya na di imong ibaligya di kuno sila mosugot. Kay gusto kuno nila ibaligya di tanan kay aron na kuno pa sila mabilin. Ay matupang Marjorie ang kwarta kuno dahil mawa tinuod man jud. Hi guys. Happy Sunday na tanan karon. Hmm. Kamusta mo? Unta ka na mo sa matsong panglawas tayo sa guys ha. Oh, Ginoo ko. Muli man ko sa anggams kay gi gi kuan na pud ko gi tukaran na pud ko sa anggams kat ngat kaadyo. Libog jud ko na ang sakit. Unya guys, kuan kanang nay siguro nga ni siguro ko kanang naay daghan ko gipanghuna-huna. Unya di man jud nato lagi kapag gani atong mga kuan, mga kaproblemahan sa kinabuhi. Kuan dari kanang nay arang ka maot ka jud panahon. Unya naday aha mag kanang nay ka istorya na ko guys about ra ni sa kanang naay tingnan na na may nang comments nga para naay asa kuno sila sa Marjorie ug si Jomar da kanang di ko na kanang kanang nay i-appeal sa ahang vlog. So parang sara dyan sa i-appeal sa ahang vlog guys kay nalagi maghang mga mang bash diya kanang nay di pa ko ganahan og kanang naay balag ako lang ako ray ibla, ibas ako ray pa, ma, ma, ma kuan mapasakitan og mga message sa kanang nay sa mga basher kay kanang ako maka-adjust naman jud ko dana tanan guys kay sus pila na ka tuig dari sa pag-vlog, so naka kuan na jud ko maka-adjust ako dana. Unja nanay kuan magud ni about magud ni sa katong ila kanang nay usa po ni sa ahang usa ka kuan kanang nay problemahan kay Si Mario gusto niya mag gusto siya magbaligya og kanang usa ka kanang naay sa ka building dito sa Boracay ja. Nagsuwat ito si Ja guys na itong last nang adto kay every week man jud ko mo bisita ni Ja dadto. Suwat si Jan ja. Kato niya to di si Buboy si Nini di, niya to sila niya to dito kami tuloy ning duaw. Nagimo di sa glitter nga kanang padung dito sa tenant ug sa sa kabayer nga kanang igagaw pa magtagsa nila sa Nini ja. Ag mga bata wala nila gi basa ag suwat ja. Ako di man ko na manghilabot na ng mga ilang mga property kay mo koy di mo ko ang manghilabot na sa ilang mga plano, sa ilang mga desisyon. Mm. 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 Ngani ko guys, basta kay kuan ka na nay atakin ko sakit. Na nabi panahon nga mawa ra ja. Pero ko sa nag-istorya mo sakit lagi. Asa na ko datong istorya ha? Ato nahi nagsuwat lang papa nga mao na gisuwat ja. Ako gaya harapang amo ra pangidawat ag suwat. Wa pud na ipangbasa ja kay sila si Ja man mo desisyon kay ama man si Ja ja. Kanay naipirmahan na nagduha si Bubig si Nini pirma dito sa ubos. Ja ako ko nga ikaw ray bahala na na mo. Ah, ikaw ray mo bahala na na mo. Mm. Ingnan nga ikaw ray bahala na na mo kuan mo send dito sa Messenger sa kuan nagpirma sa na nilang duha. So three days na sige ko kuan ko nga kamusta man boy kanang naay kuan kanang plano sa papa. Ja. Tinga naman ko kay si Marjorie ang tawag namang im-im naghilak naman ko nga ano nga naman ka naghilak sa bako sa hilak si Nini parang siyang hilak ga wala sa di ka ja unsa nga ha magang gibasag suwat ni Papa. So pagbasa din sa dito kay kanang naay ibaligya ibaligya man kuno ag katong laundry shop, Chinese restaurant, nya dive shop, nya kanang naay ngilak si Jack kay di lagi kuno pwede ibaligya. Pwede ra kuno magbaligya pero usa ra kuno, di kuno tananan kay kanang naay ang kwarta lagi mahurot ra. Ja. Ako guys, di ko na nila mosulsol kay kay bawo ko o o dagko na sila, kay bawo sila o di naman sila minor kay mga na naman na sila sa atong edad po ja. Kanang na man na silang i-guide sa mga kuan. Pero mga ingana galing guys, di ko moingon nga ibaligya na o unsa na at sa basta ako igo ra jud ko nilang mo kung ano kun sa ilang mga plano diya. Igo ra po ko nila mo pasabot nga ag, ag kwarta nga atong nadawat kani mao ni bayad sa eskwelahan diya. Napa jud ko notebook diha guys, isuwat na ho ag tanang mga gasto diya, di ba jud lalim magkuan diya kana na ay tungko nga unsa man jud yung gusto kanang di man jud ko moingon nga adyo baligya, di po ko moingon nga ibaligya. Agaho laman nga para di ko mabasol mabot ag panahon ra di ko jud ko mabasol kay di ko ganahan nga kanang takaybaw sa ilang mga kamag-anak o kita ba jay kita bay kanang nay uh, basulon kunuhay simba ko mabaligya anja kanang naay wa na sila'y kuan. Basta kay di jud ko guys ganahan nga kuan. Okay ra tong nagbaligya ko dadto sa among shop atong uh, among napalit duha ni Mario kay di di sila nakakuan kay kanang shop namo kay di ma ka Mario ra kay ito nga midana napo ko danay ambag. So ako okay ra na og mo desisyon kung ibaligya kay amo man ang duha. Pero sa katong sa ilang mama tungong ilang mga kabilin didto ko ani jud ko na manghilabot sila siyang gipadesisyon. Isa jud ko na magkuan, maigo ra jud ko moingon nga kamo bahala mo kuan sa inyong kuan. So mato <clears throat> so mato nindong man jud ko didto guys nga ako na lang kay klase mas Jomar, ako na lang nindong didto dya. Istorya lang mi sa papa na niingon siya nga kamusta dya ko nga gihilak mo mga anak kay imo di ko nung gisuwat dadto kana na ay tanan di kuno to nga property gibaligya na di imong ibaligya dya di sila mosugot. Kay gusto kuno nila ibaligya di tanan kay aron na kuno pa sila mabilin. Ay matupang Marjorie ang kwarta kuno dahil mawa tinuod man jud po na guys, pero hapon ginahon na ug ako sa ang kabahin kung ako ako pa ako pa ha di di man gud ta pare, pero kung sa ang kabahin og ako'y natungod kuno hay nila dya parang ako ng property para na ho ug ako ako pala di pasibuton kuan kana na ay ah jung i baligya para agahang amahan ma kuan malikat. So mo jud niya ako gadi jud na ho huna-hunaon ang kuan property kay kanang property ug itugot sa Ginoo kanang mga ingon ana ato ra man ang makita unya atong amahan di nato makapiling. So abri sa day kay maglamdag og abrihin na day kay jud day nagman ang istorya ngit-ngit mo day marag ang naong marag subo. So kuan kananay matuyo mo gipag kuan ka na ka Mao to guys, ja mao to sa ahang giingnan ni ijang papa to sa kuan nga di juwa dun sila ni perma jud sa di lagi gisuwat nga ibaligya anja. Mao to ni ingon pag ilang amahan nga kana na ay unsa unsa ni ba na sila, wa di na sila maluoy na ko naluoy magud sa nimo, mas mas gipili nila ang kanang mahadlok kuno sila wa na sila kanang kanang na ay kabilin lagi kuno sa ilang kuan ginikanan ja. Kung para na ho saha lang pud guys, di man jud ko lagi pud tigsulsol nila kay sila na naman sila saktong buot ja. Si Nini bis, ang problema dana kay kana ra mang tili kalakaw ang utok dana bright man, ah, di man jud na nimo makuan kay ara man na sa ka kuan masutukan pa man na sa ang laki. So sila sila yang ipadesisyon na jud ko niingon nga kanang naay ug unsa may aharang giingon nga unsa inyong plano kamahala mo, di wa ko ning sulsol kay lisod pag mayag ah, si mami may niingon, si mami may niingon nga na, so di ko ganahan nga ako'y ah, kuanan dya. Pag-abot sa Mar pag-abot ng Mario ug unsa ilang mga istorya mura pa yang istorya didto. Unya murag nahibos sus ilang amahan og gamay ningon nga basta kay na feel na nga murag nakuan siya sa iyang anak. Mao to nga ngita lang jud ko pamaagi guys nga kanang kuan diya kanang na ay di, di man gud lalim kanang na, nakay kaso karon sa panahon karon nakay kaso di jud ka makaingon nga bisag daghan kag kwarta og nakay kuan, nagdepende lagi pod ang kaso sa kanang naay unsang klase nga kaso ang imong kuan sa para sa iyaha nga kanang gipasanginlan siya. Unya di di basta-basta ang kaning pasangil nga murder murder bitaw sa pasangil guys sa kanang ila ra pud nang basta kay dito ra pud na sa lugar nila, murag bana ra na sa pagumangkon. Ja. Nakaano ka day? Diya ang mga bata nga ano? Ko ka dapat sila.
Ha?
Alas nuwebe na mo to ning kaon.
Dagko na na.
Oh, lagi. So ako guys karon rabi jud ahang gibating ngut-ngut sa ahang kuan, ahang gums ba. Mga one week na ni. Andiya ka nang na ay sakit lagi. Mana nga mana ay agwanta naman ta. So mo to kanang na ay Mao to pagbalik na mag-agi Mario na ni siya nga kanang naay magkuan na naman kuno si Ja kanang magkuan na naman jud kuno si Ja og unsay unsay kanang naay mabaligya dari sa Bohol ja. Ang kuan man gud namo dari guys kay o na ang ijang ijang dari sa si ning kuan ning sa sa na sa nahitabo ni Ja to nga napriso si Ja kay akan pa siyang gibilin nga mga kuan kay mahilig man gud siya mag mag utang-utang bitag mga motor. So naa koy gibayaran ni siyang motor duha ka buok. Unja masayang po ko ba masayang po ko ni Ja guys ug ahang i kanang nay di ba na kanang tiwason ba kay sayang man pud ag na down ja kanang naay ingon po siya nga bayri ja. Napasay kana among kotse kay man jud na na full payment pang bitaw mo nga ibaligya ko no nga na ang nahitabo man gud na among sakyanan guys kay pag pag kanang
Inyo ni sa nina dinhi. Nag-uwan na po.
pag kuan na na guys kay kuan sa nga na nang naay gi gi sa nga ni ah financing bitaw, financing si Jan ja. So pag pag time sa katong pag pandemic wa man lagi mi wa man lagi to income si Jared to sa Boracay. So two years si Ja nga wa wa mi nakahug kada month. So mao to kanang naay pagbalik na sa Boracay pag diha nay kuan ja wa pud nila gi embargo ang sakyanan.
Pila ka karton ka, Wendy?
Wala, wa pud nila embargo kay cash man lagi to namo pag kanang palit through kuan through financing. So di jud siya ma-embargo ang sakyanan. So kina need jud nimong bayaran kay cash man ja. Di pwede nila kuhaon ang sakyanan kuno kay kana <clears throat> naa kunoy agreement adto nga may agreement nga i-full payment si siya kutob mahuman ja.
Ingon si Wendy, kuha man ko ng iyang stock. Abot sa nako din.
Mao na siya karon. <coughs> Na siya karon nga kanang naay aha pa jud gibayaran kutob pa na siya sa kuan. Ako aha din ang gikuan guys gi murag unsay nga dana kanang murag gire recontract kana unsay nga na kanang murag gibag-o bitaw account na murag giusa na naman tong giusa na lang tong penalty og katong naay kuan presyo sa sakyanan.
Pila ka mo karton imong ginaog ni Wendy?
So kay naa penalty dako-dako nag monthly pero three years na lang.
Pila? Lima iyang karton. Iyang karton.
So mo na guys, inag inag kanang nay abang inagdawat na mo sa ilang abang sa Boracay ha jud bayaran kay kanada na anja kanang naay kasi pud og kanang diha bayaran kay siyempre klaruhan pud ta na sa Pinas, so di nato mabayaran.
Pila ka bukar to ni Wendy?
So three years to twenty twenty-eight pa siya mahuman mo na nga di ka makaingon nga ilang abang kuwang kaayo jud tungod sa mga amang pangbayaran dya kanang naay
Ang ang ginaog nila dito tulo ra ka buok. Lima man ha. Akong gipangutana sa Wendy karon pila ka buok karton na abot diha tulo ra. Hmm, sige.
ba man sila eh.
Yabag lagi akong ingon sa Wendy ngano kuno kuwangan niyang stock.
Unya kanang naay tabas inday eh.
Ako lagi gitawagan sige.
Una man gyud dari pag ilang kuan ilang delivery sa Cebu ja ug kuan ni kanang naay pag deliver og stocks tagbilaran si Inday Saba kay wa ko natarong pag-deliver. So mo to guys, kanang naay mo to'y mara ma kuan ninyo nga kanang ako naluoy pud kong Mario jud kanang naay luoy jud ko ni ja malagi to nga lahi-lahi man gud ta kanang kasing-kasing pag-abot sa ingon ana bitaw guys. Na naa na naa gud mga anak nga kanang naay mas pilion pa nila ang ilang kanang naay bawo basta kay naa di pare-pareha, pero ako lagi jud papilion. Bahalag wa ko'y property, wa ko'y kanang naay total kanang mga mabuhi ra man ta daning kalibutan na og kanang naay naa man jud Ginoo nato mag kanang naay kuan kanang motabang da kanang naay di man jud sila wa pud tay mahimo kay kanang naay mas gipili nila kontra sa ilang amahan makagawas. So bahala na bahala mo dani dyan na ibasa dyan po si Marjorie <laughs> si Jomar dani sa ahang vlog. Yaha man gisura jud sa tinuod. Uh, base pud sa ahang kuan guys nga kanang di jud pud ko ka kuan ako lagi papilion bahala og ahang ipang arya na tanan pamaligya na tanan basta kay para na makapiling na gang papa ang amahan kunuhay lang sa aho na nahitabo. <clears throat> Pero oh pareha na mga pareha ni kuan para karon na si Marjorie di kalakaw ja ako pa jud niya ang pilion nga kanang naay ang ibaligya unya aghang papa makauban na kontra sa kanang naay ijang papa wa diha anja simbako og kanang naay bisag wa sa simbako og makumbik siya makumbikto siya ja. Ang murder kay twenty years murag depende ja wa ta kahibaw sa unsay kuan. So mao na Diya kana ra ba jud di man tanan na istorya ug unsa di iyang kaso kaso lang ah uh, tanang po sa abogado pwede ra man kuno basta kay di mo istorya og unsay kanang mga kan sa hearing. Diya <clears throat> ako diya sa na to. <laughs> Oh, hawaan ko sa kuan diya kana na ay ano to nawani no ko sa tiyang kuan.
Mas pilion nimo nga naa imong papa sa imong tapad.
Ah, oo, mas ang malagi to. Mas piliin na ginaw. Ako lagi noon, mas piliin na na naagahang buo ba mi ang pamilya kontra sa kanang naay ladyo unja si makuog kanang di na jud makagawas. So, ang kuan magda na guys, kanang problema magda na sa nagpasangil kay nangadto kwarta nga dako-dako pud nga kantidad ja kanang naay hindi naman na ikuan dani istorya na uban basta kay nakapadaan nami dato kwarta ja problema kay nahurot na pud wala pud dyan na kuan ja mana nga lisod jud guys, labi nagladyo ja kanang naay ag uban pud nga parente nila dadto kay murag kanang naay ako kasabot basta kay di laman na istorya lisod jud lisod jud kanang naay ug ug na do pa man lagi na dari sa Bohol ja pwede pa naman lagi pud na mabisa og dugay ning mga bata dari di pud lagi pwede mabisaan dari ano nang giadto na po koy kanang igo-igo sa kwarta niadto na ko didto kay basin ma-settle ra jud na siya kay tungod kay kanang uh, kwarta ra jud kinahanglan jud ba ja di man pud basta-basta kay dako man kantidad. So mao na nga kanang nadugay jud siya gawas unja saan man nga di pud lagi mabisaan kay wa pa lagi puy ko as buboy di pwedeng bisaan kay kinahanglan pa jud mag-i-guide ta tanang mga tanang lakaw tanang lihok kay wa pay bisag labing otso na labing siyete na hapit di pa jud linghod ag utok lisod jud nimo di kan mapariwara jud og way mag-guide lisod siya. Moadto kog Cebu tag three days pinakataas sa adlaw three days. So nami ibilin dari maglisod pa jud ko og kuan kanana ay kahit ang mga bata ron kay kanang nakatuohan sigahan na makasmata og ang mga istoryahan di maminaw di mo di mo kuan di kasabot kanang naay magbuot nagila ja mana lisod na rong mga bata lahi ra sa una sa atong kita pa kay sa kasipat sa atong amahan wa na hadlok na ta sa katawag wa na kurang nagtuhod mahadlok ta pero karon ginikanan mani mahadlok sa anak ana lisod ja wala na ay ay Ginoo ko mara to eh sa katanggang ja. Mara ito guys, thank you for watching, bye bye.